Ilang pasahero rin ang stranded sa pantalan matapos kanselahin ng Philippine Coast Guard ang biyahe ng mga sasakyang pandagat. May report si Trisha Zafra.
Tila nasa gitna na ng ilog ang ilang kabahayan sa Kidapawan City, North Cotabato matapos umapaw ang ilog doon dahil sa malakas na ulan. Naabot na rin ng malakas na agos ang ibang kabahayan. Ang footbridge na ito halos lamunin na rin ng tubig. Ayon sa PAGASA, ang masungit na panahon ay bunsod ng Intertropical Convergence Zone.
Nitatawid o matadaan sa lupa itong si Bagyong Ambo. Inaasahan natin yung uh, habagat ang uh, palalakasin ni Bagyong Ambo at ng habagat magdadala ng pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dito sa Southern Luzon and Visayas.
Sa Tabaco Port naman sa Albay, halos limandaang pasahero ang stranded. Yan ay matapos kanselahin ng Philippine Coast Guard ang mga biyahe patungong Catanduanes dahil sa bagyo. Ang ilang naantalang pasahero nagkasya na sa pagtulog sa sahig o kaya'y sa upuan.
Maray man, dahil man ki ano para na nga ni taday mabakal si mga na haluyan pa digdi oh.
Sakto lang yung budget.
Sakto lang. Kaya mapagaan
Paliwanag ng mga otoridad.
Sa
Is na signal number one, so nag-issue na tayo ng uh, alert warning sa lahat ng mga agencies na to be on standby kasi ang binabantayan natin ngayon is itong uh, uh, hugo, uh, yung higupin niya na southwest monsoon, no?
Anytime pag nag-ano ang PAGASA, nag uh, padarang so bulletin na wala ng signal duman, insige da ano, insige da pabiyahe man tulos kami yan.
Gale warning. Oh.
Sa Virac, Catanduanes, stranded din ang dandaang pasahero sa pier, gayon din ang ilang sasakyan. Sa Sorsogon, nakakaranas na rin daw ng pabugso-bugso ngunit malakas na ulan. Paalala ng lokal na pamahalaan, huwag na munang pumalaot ang mga maliit na bangka. Malakas na rin ang hampas ng alon sa mga coastal barangay. Pero hindi nagpapigil sa paliligo sa dagat ang mga batang ito. Dambuhala rin ang mga alon sa Maasin City, Southern Leyte. Isang fish pen na ang nasira roon. Dahil sa sama ng panahon, dalawang flights mula sa Caticlan ang nakansela. Sa pagtataya ng PAGASA, posibleng dalawang bagyo ang maranasan ng Pilipinas ngayong Hunyo. Trisha Zafra, G M A News.